Morning guys, happy Saturday po. Ano po. Ito po ay pinagmamasdan ko lang itong halaman na ito. At ilang buwan na rin po itong halaman na ito. Ayan, nagkaroon naman po siya ng sanga. Ay ano. Ayan o. Ayan, dating aquarium to. Ayan, dati na video ko na po ito. So ayan, nilagyan ko ng design design dyan. At may mga bato-bato. Ayan, sa loob. Everyday ko po itong pinapalitan ng uh, tubig guys. Kasi binabahayan din ng tiktik. Ayan, habang nagkakape ako dito. So, ayan, ito yung pinagmamasdan ko para uh, ma-relax. Ayan. Ayan yung tasa. So, nakaka-relax po guys pag may ganito. Eh, dati may isda po yan eh, wala na rin po. Yan, happy Saturday guys. Magkape-kape muna tayo habang habang nagkakape, naglalaba. Yan. So yan na guys. Oh. Yan yung aking uh, itong shell na ito ay galing pa ito ng uh, ng Mindoro. Ayan. Tapos may mga design-design. So yan lang po guys. Happy Saturday and shout out po sa ating lahat. God bless po.